Ayan.
Kaya mga kabatang, naluto nga siya oh. Ang galing.
So yun mga kabatang, dahil sobrang init ng panahon ngayon, kitang-kita nyo naman. And may napanood tayo sa Facebook at gagayanin natin. Sabi nila pwede daw magluto dito sa kainitan. Yan. So ngayon gagawin natin ano. Tingnan natin kung ano yung kalalabasan, kung makakaluto ba tayo ng itlog. So tara, testingin natin. Ayan. So, antayin natin tong siguro mga 30 minutes bago natin nilagay itong mantika sa itlog, no? Antayin muna natin to.
A few moments later.
So yun mga kabatang, napakainit dito. Siguro naka 30 minutes ito, okay na. Kita ba kayan kita? Ayan, tingnan natin kung tunay. Lapit mo din, kiyan. Lapit mo dito, dito, sa itlog. Dito, dito. Ayan, pakita mo.
Kaya mga kabatang, naluto nga siya oh. Ang galing. Naluto siya. Ang galing.
Ang galing, nasa kawali. <laughs> Tingnan nga natin. Ako nga magbibideo. Naku naman, hindi naman naluluto eh. Namumuti lang. Naku, fake news pala yun. Fake news. Hindi naluluto.
Hindi parang naluluto. Ayan oh, naputi.
Oo. Oo nga, no. Unti-unti natin.
Na naluluto.
Tagalan natin.
Naputi. Ayan oh.
<laughs>
Kasi wala dinaan yung pula. Bilog pa din. Yung sa iba na.
Ito yung ating mga kasama.
Wala! Yung sa iba na.
Yan.
<laughs>
So, ito mga kabatang, tingnan nyo. Hindi naman siya naluto. Yan. Konti lang. Yung puti lang yung naluto mga kabatang, fake news. <laughs> Yung napapanood natin, hindi pala yung tunay, no? So, yun lang. Tinesting lang natin.